Ang galing mga ka-viewers, dahil ngayong araw nga ay pumunta nga kami sa D T I Negosyo Center para magparehistro ng tatayo naming maliit na sari-sari store business dito sa harap ng bahay nila Aling Pats.
Grabe.
Naalala ko nga sa trabaho ay nagwi-withdraw lang ako sa A T M tuwing kinsenas at katapusan. Pero ngayon nga ay sobrang sarap sa pakiramdam na kung gusto mo nga ma-withdraw anytime ay talaga makakapag-withdraw ka nga. At malayong malayo nga sa dati na inaantay ko pa nga yung araw ng sahod, tapos minsan pa nga ay nadidelay pa nga yung sahod namin.
At
Kaya sobrang thankful talaga ako kay Lord dahil hindi niya nga kami pinabayaan at binigyan niya kami ng napakagandang opportunity. Parang panaginip nga lang talaga yung nangyayari sa amin ni Aling Pats, pero ang sarap sa pakiramdam na yung dating kami na sobrang titipid para makapagpadala sa aming pamilya, heto nga sinisimulan ng abutin yung mga pangarap namin sa buhay na magkasama.
T. Ma.
Heto nga't nagbibilang nga siya ng perang winithdraw niya, and sa palagay ko nga ay naubos niya nga lahat ng laman ng A T M machine dahil nakailang withdrawal transaction nga siya kanina.
Dahil
Dahil gusto nga namin magkaroon ulit ng negosyo ni Aling Pats sa kabila ng lahat ng naranasan namin pagkalugi at hirap nung una kaming sumabak sa pagninegosyo. Ay heto pa nga din kami talagang susubok ulit dahil sabi nga niyan, try and try until you succeed.
ay
And sa totoo nga lang, hindi rin talaga naging madali yung pinagdaanan namin. At alam nga namin marami pang darating na pagsubok, pero sa sipag at tiyaga nga lang at awa ng Diyos ay posible nga talaga yung lahat. At sa wakas, nandito na nga kami sa D T I Negosyo Center at sobrang sarap talaga sa pakiramdam na wala ngang pila.
at
Este magpaparehistro nga kami ng sisimulan naming negosyo na kailangan nga upang legal at maayos ang pagpapatakbo namin dito.
no.
Minsan nga inaisip ko na lang na bakit hindi na lang namin ibili ng luho yung kinita namin.
Mito. Pero
Dahil nga gusto namin makapag-invest ay nagdesisyon nga kami magnegosyo ulit dahil sabi nga niya ni Warren Buffett ay never depend on a single income, make an investment to create a second source.
make source.
Pagkatapos nga namin magparehistro sa D T I, pumunta na nga kami dito sa bangko dahil mag-open nga pala kami ng passbook account. Dahil bukod nga sa gusto namin secured yung pinaghirapan naming pera, gusto nga namin magpabango sa bangko para ma-offeran nga kami ng loan in the future.
Dahil
Isa pa nga sa nagustuhan ko sa ginagawa namin ay meron nga kaming time freedom. Yung tipong wala kaming boss sa sinusunod dahil ako nga yung boss, este kami pala yung boss sa ginagawa namin. At di kagaya na nagtatrabaho pa nga kami, talagang nakaka-stress at nakaka-pressure talaga yung environment. Pero ngayon ngayon nakakapag-enjoy kami kahit kailan nga namin gusto. At dahil nga galing na kami sa bangko ay nagpapalit nga kami ng barya dahil kailangan nga namin ng panukli kapag nagsimula na kami mag-operate sa tindahan.
Atuhin
At sobrang bigat nga talaga ng mga baryang ito. At sobrang bigat nga talaga ng mga baryang to. At bumili nga kami dyan ng eco bag sa supermarket kasi baka mapigtas nga itong mamahaling bag ni Aling Pats. Masarap nga talaga sa pakiramdam yung hindi mo naisipin na may pasok na ulit bukas o kaya isipin mo na paubos na naman yung allowance mo.
Pats
Kaya buti na lang talaga tumuloy kami ni Aling Pats sa nasimulan namin.
at
Dahil nag-take nga kami ng risk ay doon nga namin napatunayan na talagang posible nga talaga kung susubukan mo. At eto nga kami ngayon na dati sobrang nahirapang bumili ng sariling cellphone.
mo at
Madalas pa nga hulugan yung cellphone namin, pero ngayon nga nandito nga kami sa cellphone shop para bumili ng dalawang unit ng cellphone na gamitin namin sa aming paghahanap buhay. Eh nakakatuwa lang talagang isipin na yung dating batang ako na nanghihiram lang ng cellphone dati, nakakabili na nito ngayon.
ay
At dati kahit sira na yung cellphone ko ay talagang pinagtsatsagaan ko pa nga yun. And grabe mga ka-viewers, so sobrang init nga ng binili naming pandesal ni Aling Pats ay pinalagay na nga lang namin ito sa supot na papel.
yun.
Kaya naman hanggang dito na lang tong video na to mga ka-viewers. Hanggang sa muli, paalam!